I'm sorry, all circuits are busy. Please try your call again.
Kapatay pa rin phone niya. Gina,
Gerald, sorry hindi ko sinabi kanina pero I know where Betsy is. Sumama siya sa foreigner kanina.
sino yun?
Hindi ko rin kilala, Gerald.
Ba't sila magkasama?
Hindi ko rin alam, Gerald. Basta alam ko red flag yung lalaking kasama niya. Sinusundan ko naman sila ngayon eh.
Nasaan kayo? Pupunta ako kayo ngayon.
San Antonio Drive. Te-text kita, ha?
Ah, there it is. Thank you so much. Have a great night. Bye.
What are we doing here, Andrew?
Oh, well, what do you think we're gonna do here, baby? Naughty girl, you.
If we do it, do you promise to bring me to America?
Oh, yes, I'll marry you, bring you to America, and do whatever you want to do.
Sounds promising.
Excuse me, may nag-check-in ba dito na Andrew Ray Comer? Puti po siya na may kasamang Filipina.
Check lang po namin, ma'am. Upon checking po, ma'am, kaka-check-in lang po nila.
Pwede ba malaman yung room number? Kasi naiwan niya yung passport niya sa akin and I need to give it to him. Kailangan ko rin makausap yung kaibigan ko.
Ma'am, pasensya na po, pero hindi ko po kayo pwede pa diretso rin sa room nila. Okay lang po ba, ma'am? Tawagan ko po muna sila sa room nila. Kindly wait here na lang, ma'am.
Oh, okay.
Gina, si Betsy.
Gerald, hindi ko pa siya nakakausap. But nag-check-in siya dito kasama nung... Kasama nung foreigner na kadate niya kanina.
Huh?
Sorry na hindi ko agad sinabi sa'yo.
Anong pinagsasabi mo? Bakit makikipag-date si Betsy sa mga foreigner?
Ma'am? Excuse me po, ma'am. Ma'am, pasensya na po, pero busy pa rin po yung line ni na Mister Comer.
Wala bang ibang way para makausap ko yung kaibigan ko? Yung kasama po niya may criminal record.
Ma'am, I understand you po, pero hindi po talaga kami allowed magbigay ng information about our guest po.
Tumawag na tayo ng pulis.
Ano sasabihin natin sa pulis? Na baka may mangyari sa kaibigan natin?
Pakausapin ko ulit yung receptionist ko.
Miss Jackie, naiwan po na Mister Comer yung credit card niya. Padala na lang po sa room four zero five. Thank you.